May isang minor pang kasama sa isang sa video. So, this is a minor, I think pamangkin niya to.
Toni Fowler, makukulong ng hanggang 20 years, sinampahan ng kasong kriminal ng grupo ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas ang social media personality na si Toni Fowler dahil sa di umano'y kalaswaan na ipinakita nito. Narito ang buong detalye, panoorin. Nanganganib na makulong ang social media personality na si Toni Fowler dahil sinampahan ito ng criminal case ng grupo ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas sa pangunguna ni Attorney Mark Tolentino na siyang tumatayong legal counsel ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas. Personal silang nagtungo sa Quezon City Prosecutor's Office ngayong araw para sampahan ng tatlong criminal case si Toni Fowler. Ito daw ay dahil sa alaswaang ipinakita daw nito sa kanyang tatlong music video na in-upload dito sa YouTube, kung saan mapapanood daw sa mga nasabing malaraswang music video na ito ni Toni Fowler ang mga masiselang parte ng katawan ng lalaki na hindi daw angkop sa mga kabataan. Dagdag pa rito ni Attorney Mark Tolentino, ayon sa kanilang masusing pag-iimbestiga na pag-alaman nilang meron pa daw menor de edad na asali sa isa sa malalaswang music video na ito ni Toni Fowler.
May isang minor pang kasama sa isang sa video. So, this is a minor, I think pamangkin niya to. Minor child. So, I think 17 pa to nung yung video na to. So, nandiyan, no? Habang naliligo sila, na may sabon, umiinom ng alak. So, then yung ginagawa nilang decoration, yung sex organ ng lalaki.
Matatandaan din na marami mga netizens, particular na ang mga magulang, ang nagreklamo kay Toni Fowler matapos itong i-upload ang kanyang music video na may title na MPL dahil sa masiselan at malalaswang ipinakita nito. Ayon kay Attorney Mark Tolentino, tatlong music video daw ni Toni Fowler ang nakitaan nila ng paglabag sa batas na Revised Penal Code Section 201 in relation to Cybercrime Law. Kaya naman, mahaharap daw ngayon si Toni Fowler ng multa na 6,000 pesos hanggang 12,000 Pesos kada isang video at mahaharap din daw ito sa parusang pagkakakulong ng hanggang 20 years. Matatandaan din na nito lamang nakaraang linggo, sinampahan din ang kasong kriminal ng grupo ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas sina Vice Ganda at Ion Perez kaugnay ng di umano'y malaswang pagsubo nila ng icing ng cake sa kanilang programa na It's Showtime. Ayon naman sa grupo ng kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas, responsableng paggamit daw ng social media ang kanilang advokasya. Sila daw ngayon ang magsisilbi mga watchdogs ng social media at kakasuhan daw nila ang sinumang lalabag sa batas, partikular na ang sa hindi tamang paggamit ng social media. Samantala sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag tungkol dito si Toni Fowler.